Paul Salas reacts to Andrea Brillantes saying he was her childhood crush. Natatawa lang si Paul Salas, twenty-five, nang tanungin kung alam niya na siya ang first ever crush ni Andrea Brillantes. Four years old si Andrea nang magka-crush siya kay Paul, ayon mismo kay Andrea sa YouTube vlog ni Ivana Alawi. Nakarating na yun sa akin, natatawang sabi ni Paul. Matagal na raw kakilala ni Paul si Andrea, nakilala rin sa palayaw na Blythe. Lahad ni Paul, at saka alam ko before naman nakakasama ko si Blythe eh, sa mga raket. Tapos nagkaroon din kami ng isang movie shoot, Everyday I Love You. Yung kila Enrique Gil at Liza Soberano, nagkasama kami ron. Noon pa lang ay alam daw ni Paul na childhood crush siya ni Andrea. And open naman talaga siya about it, and si Mami at saka yung mom niya actually magkakilala. So parang matagal ko na rin alam na may ganong saying na noong bata pa siya, crush niya ako, dagdag ni Paul. Nagkatrabaho na rin sina Paul at Andrea noong mga bata pa sila. Kwento ni Paul, ang tito ninong niya na si Dingdong Dantes ang nagka-cast sa pinagsamahan nilang proyekto. Kasi kay Tito Dong yon, parang mini film yata ni Tito Dong yon, doon kami unang nagkasama. Siyempre si Tito Dong parang halos siya rin ang isa sa nakadiscover kay Blythe kung hindi ako nagkakamali ha. Parang siya rin ang isa sa unang nakakita kay Blythe na pwedeng mag-artista to. So trinay niya sa parang ginagawa niyang mini-film, parang own project niya yon. Isinama rin daw ni Dingdong si Paul sa proyekto. And syempre as a pamangkin, ako na ang kinuha niya parang sa wedding yata yon, so doon kami nagkakilala. Yun siguro ang unang pagkakataon na nakita niya ko kaya sabi niya pogi ako, balik tanaw ni Paul. Sabay natatawa, nahihiyang bawi niya, joke lang. Nasa pito o walong taong gulang daw siguro ang edad ni Paul noon habang apat na taong gulang naman si Andrea. Sabi pa ni Paul, noong dating nagkakasama kami, alam ko nasasabi niya na dati nga Kuya Paul. May mga ganun kami nga biruan before pero hindi ko na lang maalala ang last na pagsasama namin noon, parang sixteen or seventeen ako. Matagal na yon, siguro nabalik lang ngayon kasi natanong siya. Natatawa rin na sabi ni Paul, tapos sabi niya wag na kong umasa ngayon dahil hindi na raw niya ako crush. Tinanong namin si Paul kung ano ang reaksyon niya na noong bata lang siya nagustuhan ni Andrea pero ngayon hindi na. Okay lang yon, natatawang sagot pa niya. Actually, biruan lang yon. Kung single ako, baka pwedeng humirit-hirit ako pero hindi, may inalagaan din akong relationship. Girlfriend ni Paul ang kapwa Kapuso star na si Mikee Quintos. Ano ang reaksyon ni Mikee sa revelasyon ni Andrea sa vlog nito? Actually, alam niya yon kasi parang may lumabas na rin na article dati at saka parang sa mga interview ni Blythe, nasasabi niya yon, ganun ka-open yung bata. Open din siya sa past life niya, sa mga nangyayari sa buhay niya, ganun siya eh, kaya maraming nag-a-idol sa kanya. So may idea rin si Mikee ron, so parang wala lang, parang natatawa lang din siya, wala naman siyang reaksyon or anything. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!